Hello po mga kababayan, magandang araw po sa inyo. Ang gagawin ko ngayon, papalitan ko ito kasi nga po ay naglilik na yan. Pag sinara mo ng husto, may tagas pa rin. May tagas pa rin dito. Kaya ito ay papalitan ko na. Ang pamalit ko naman, ito na ang pamalit ko. Yan. Madali lang ito tanggalin. At paglagay ko nito, hand tight lang din. Kasi ito ay maganda naman hawakan. Ang gawain ito, pwede naman ito gawin ng kahit na si mami o babae. Yan. Ganito na, papaikutin natin yan. Pero lalagyan muna natin ng Teflon. Ito, lalagyan natin. Paglagay ko ng Teflon ito, ganito. Yan. Tapos, para maiwasan natin ang leak sa kanyang thread. Tingnan natin ito, nagkabuhol-buhol na. Ayan. Para kapag hinigpitan na natin ito, hindi ito magli-leak dito banda sa may thread. Sabi ko nga po, sa simpleng gawain na ito, hindi ka na tatawag ng tubero. Hindi tayo expert sa gawain ganito, pero pwede naman ito. Basta hindi nag-leak at mahigpit naman. Mahigpit naman pagkakakabit na hindi matatanggal, magiging okay na ito. Ayan. Tapos, putulin natin. Ayun. Titingnan natin ito. Ganito na yun. Tapos, clockwise ang paikot natin. Subukan natin ha. Ayan. Tapos, ayun, medyo masikip-sikip na ng konti. Ayan. Sisiguraduhin lang natin na dapat ito ay sumakto na dyan. Dapat hindi na tayo magre-reverse nito. Pag nakita kong sakto na yan, yan o, mahigpit na. Ayun. Ayun. Yan. Ganyan lang po mga kababayan kasimple. Na, straight na po yan. Yan o. Straight na yan. Ang gagawin ko naman po ay bubuksan natin ang tubig doon sa linya. Yan o, para bago na to. Ganito ang bukas, ganito ang sara. Bubuksan ko muna po ano. I-pause muna natin ang video. Yan. Ang sara pala nito, ganito. Tapos pagbukas, papunta ron. Sa kasalukuyan po, ang ano natin, ang tubig o ang linya, main valve natin, nakabukas na. Dito sa may thread, walang tulo siya. Walang tagas kumbaga. So, ibig sabihin, ayos na ito. Ngayon, malalaman natin kung ang valve nagpa-function, bubuksan natin.
Ayun. Tumutulo na siya. Ayun po. Mga kababayan, mahina ngayon ang presyo ng tubig. Pero nakita nyo na po, nagpa-function na. Ganito lang po kadali magpalit ng faucet. At kayang-kaya ito ng babae. Ng babaeng, siyempre nasa hustong gulang na. Yung marunong magipit. Yung mga nanay na, pwede na yan. Instead na tatawag ka ng tubo o ng tubero, I mean, kapag nasira. O, ayan o, kapag nag ayos na, isasara natin. Tapos ganyan natin. Bukas na, sarado ulit. Ganyan lang po mga kababayan magpalit ng faucet sa ating mga kababayan dyan. Okay. Maraming maraming salamat, salamat po sa inyong panonood.